Guys, January 3 tayo. Ay, <laughs> January 3 na ba ngayon? <laughs> Hindi ko na alam. So, ayan guys. Luto tayo ng ampalaya with egg. Ayan. Unang luto ng ampalaya. <laughs> So, ayan guys. Ginisa ko lang siya ng bawang at saka sibuyas. Maaga akong nagluto ngayon kasi darating na yung mga amo ko galing China. <laughs> So, kakain muna ako at ako'y maglilinis mamaya ng kusina namin. So, ayan guys, antayin ko lang maluto yung ampalaya. Ayan. Nilagyan ko na siya guys ng Magic Sarap. So, ito yung egg natin. Nilagyan ko lang siya ng konting asin at saka Magic Sarap. So, ayan guys. Just wait na lang. Favorite ko kasi yung ampalaya guys eh. Ayan. Sana wag maging bitter ang <laughs> year 2025 natin guys. <laughs> Maging masaya tayo sa kasiyahan ng iba. Wag na nating pakikialaman yung buhay ng may buhay. O, diba? May hugot pa yung ampalaya ko. <laughs> So, ayan guys. Mamaya na lang at lulutuin ko na ang aking ampalaya na kasing pait ng pagmamahal niya sa'yo. <laughs> So, ayan guys, nilagay ko na yung egg. Ano ba yan? Di pala nag-play yung video ko. Ayan, buti nakita ko. Ayan, bali dalawang egg lang ang nilagay ko dyan, guys. Ayan, slow fire lang para hindi ma-burn yung ano natin, yung ulam natin. So, ayan, nilagyan ko siya guys ng paminta. Hindi na i-video kasi di pala nag-ano kanina. Pala nag-on yung video niya. Ay, masusunog na siya. So, ayan guys, ang ating mapait na ulam of the year. <laughs> So, ayan, antayin na nating maluto yung egg niya guys. And then, kakain na tayo. Magsasangag ako ng kanin ko guys.
Maaga pa pala, 11:36 pa lang ng umaga. Hong Kong time and Pinas time. Bilis ng araw. Mamaya nasa Pinas na ako, guys. So, ayan. Thank you for watching, guys. Yan, oh, sarap po. Ganyan lang yung luto ng egg, guys, para masarap. Huwag nating i-burn. Ayan, patay na natin. So, ayan, guys. Thank you for watching again. And please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Simpleng ulam ng OFW. Bye, guys.